Ah, magandang hapon mga kaidol. So, titingnan po namin ang bahay nga nakikita namin kanina kaidol. Kaya lalapitan po namin mga kaidol kasi nag-iisa lang po ang tao nandito mga kaidol.
Oh. Ano dito sa ano kami dito sa bahay dito mga idol.
Tingnan nyo mga kaidol. May balay, nag-iisa lang po. Yan. Yan po ang balay na sinasabi namin. Yan kaidol.
Ano natin ang sa
Nag-iisa lang mga kaidol ang bahay.
Elmer mga idol.
Tapos isa lang po ang tao nandyan. Kaya lapitan po namin at tanungin po namin baka may mga taong dumating o dumadaan ba dyan sa bahay na yan.
Kasi kasi mga
Kaya magtanong po kami sa nandyan po. Baka
uh, isa, isa lang uh, katira dito mga tao dito mga idol.
may impormasyon tayo makukuha.
Tanungin namin mga idol. Meron ba tayong nakita na tao dito mga idol?
Ah. Papasukin natin ang bahay na yan ngayon. Tataod-taod nil.
Oh, sige.
Pero tingnan muna natin.
Oh, ma.
Baka may ibang tao.
Oh, may ibang oh, ma
Huwag po tayo magkumpiyansa.
oh, di lang ta magkumpiyansa kay mas masagupa na po nato ang
Hmm. Maganin.
ah
Mga mga ka-idol, tingnan po namin muna ah, ano mga ka-idol, yung palibot. Baka may kasamahan po yan. Hindi tayo pados-dalos lumapit, baka maano tayo, maisahan din tayo. Kaya mag-isip muna tayo mga ka-idol at magmanman sa mga paligid.
mas mga na isip na mga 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 tao baka
Baka mayroong mga kasama ang bahay na yan, maraming, baka maraming tao. Pero sa tingin ko mga kaidol, iisa lang po ang tao nandyan. Kaya pag ma-check po natin na iisa lang ang tao nandyan, lalapitan po natin at tanungin kung baka may taong dumadaan dyan. O marami bang <clears throat> taong dumadya, dumaan dyan. Diyan nilo, yun.
hmm.
Huh?
So siya lang kita isa siguro da pero wala may tao nga lain mingaw man gud.
Mingaw, mingaw na no? Hmm? Mamaya-maya, lapit-lapitan natin.
Oh.
Ha?
Oh.
Pagtaod na. Ato ng dulon, pagtaod.
Lapit tayo dito dito mga
Hmm. Magmanman, man, ato sa tanaw nagmayo, basin og ikaw ba na?
oh. Sige kauban ba.
Hmm.
Doon lang ta kumpiyansa gyud kay
Di lang ta magdali og duol kay
basi na
maisahan ta.
sa hanap po ta ni.
Bugbog sirado yun og badakpan ta na mga tawa na.
Ito basta-basta gini matawanan.
Genius gahapon ni biti sukuan nila eh. Halos patyo niya niya itong tigulang ng dakpan ba.
Oh.
Halos patyo na niya eh. Suko jud kay siya katong nadakpan siya bangi kulata siya atong kamundo ha.
Gani.
Grabe ni bunugan niya to.
Oh, pag ito gidala mo siya, bulag-bulag mo mi ato ko.
Duha man mo to nadakpan.
Oh.
Bulag-bulag di mo to.
Dito ta balos ato mga tawanan ba.
May na lang kay amo na rescue si Genius atong pagsunod adlaw tong pagka-rescue sa imo ba.
Oh.
Pagkasunod adlaw na rescue na mo si Genius. Kami duhang beer. Mao po to'y pagpatay kang lunghir. Na. Ano kayang ginagawa sa tao na yan? Duk, may nagduk duk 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 sa balay. <clears throat> Hindi alam sa tao na yan nga nandito tayo. Kaya hindi po niya alam nga may taong nagmanman po sa kanila ng, ng ayaw pakita na nila nir. Mo gawas gyud ng tao, tago kita. Para di gina siya kibalo ba nga naay nagmanman siya diha. Basin og bandido na ba niya, makita ta.
Oh, gani di kita magkumpiyansa kay
Mm. Patay ta, dakpan ta duha.
dakpan na puntaan ni.
Nang gamping kita nga di ta madakpan. Eh, di sao na tong anak ni Mir, di na tumluwas ug madakpan ta.
Ito makuha.
Hmm? Ka naglamok nila.
Ay, gumuk ba.
Naglamok nila. Sana po sana po mga ka-idol, makita na po namo ang anak ni Elmer para peaceful na po. At ma ano makukuha po naman yung anak ni Raya.
Di na lang di na maglabad ang ulo ni Elmer og makuha na to iyang anak.
Mo gani no. Karon luoy kay si Elmer eh, kay dugay na gyud siya pinangitay na iyang anak. Nya.
Wa mo ko ito ginakitan.
Ang pagtuo gyud niya si Lunghir ang nakadakop siyang anak, ang nagdala siyang anak. Dili man di ay. Luoy kay si Lunghir gapon eh.
Gidala lagi atong babae lagi.
Kusgan kay si Lunghir gapon eh, gisawili ko gahapon eh.
Hmm.
Nagunitan ako iyang kamot ba.
Wala pa na di di ko ano po to siya di.
Nya na na po na ada na pa dai siya bato si sud sentian. Bato na si bato nga gitulon ba.
Oh.
Mo to nga gi gisawilik ra ko eh.
Wa niya. Mo mo to mo to naka nakapaandaan niya kusgan.
Hmm, gisawilik ra ko gahapon eh. Pero tung una, engkwentro na mo ako po tong giiksa sa tubig. Gahapon agi gisawilik ko eh, gunitan ako kamot ba gilabyog ra gago kusgana na ang tao.
Na apa gid ay.
Sus kina aday siya bato nga gi kaon. Gi tulon siguro to niya ba gikan siyentian.
Oh.
Gipasukan ni Juan Ni sixty-nine kay yam-yaman ni sixty-nine kay kuya po yam-yam sixty-nine di epektibo po kayo.
Oh, oh, may may kuan si sixty-nine.
Oh, ni epektibo kayo yung yam-yam ba, yung mga pulong sa mga kuan ba?
May po si may po si sixty-nine mo kuan.
Latin ba, mga Latin ba? Epektibo kay Latin si sixty-nine. Suka si Kumanir Longir na ito. Gisuka niya tong kuan, tong bato nga itom ba?
Oh.
Mana dako kay bato eh, gisuka eh. Basta bakit? Basta makiring. Gisuka niya ang bato ni. Nga naluya siya.
Yung si
Naluya siya. Pero katong nagbuhi niya bitaw.
basig siguro katong pag nay nagbuhi siya basig mo ito nagatag.
Basin o katong may naghatag tong nagbuhi siya.
Oh, kay gibuhi man siya.
Pero dali ra man napatay. Katong nagbuhi siya nga magkukulam.
Oh.
Dali ra kay napatay. Namatay maghapon, gibubuan ni zero five ug holy water.
Ah, nasakpan day kuan day niyo.
Oh, napatay na maghapon ay. Mabitaw nadakpan si Longhir no. Ug katong nagbuhi siya. Patay na gahapon tong babae nga babae na kaitom sa itom sa ina dalan di maklaro naong eh. Titumag yun.
Ah, naa gitoy kuan to.
Nga tao, di, di, dautan gyud siya nga tao.
Mm.
Pagsuka ni Lunghir sa bato, didto na. Didto na wa na kay balo si Lunghir ug asa daw siya.
Oo, wa na siya na kuan asa siya rin butang.
Ug ngano daw gigukod na mo siya. Oh, gago gani kayo. Kalimot siya sa mua ba? Nya pagsuka sa bato, ah, nakailan na sa mua. Kailan na sa mua, idol-idol pa siya sa mga vlogger gahapon.
Oh.
Hanggawa ning Lunghir bitaw. Mag-idol-idol pa oy, sixty-nine idol man ka. Inaingon pa siya.
Gago jud si
<laughs> Nir, mura magway way tao ka. May kauban, nagsiyara isa nila atong dulo nila.
may imik. Dulo na to.
Ha?
Dulo na to.
Ta, dulo to ta. Hmm, siyara magsiyara lagi isa nila. Ah, siyara isa nila.
Ta.
Siyara isa lagi mingaw kayo. Mga palibot mingaw kayo, wagi nagtikaw-tikaw ba?
Kasi nga palibot ba no?
Ah, oh, nanay, nanaog nir. Nitaw.
Ano no?
Nitaw, nanaog, maghukas. Nitaw, nanaog, maghukas. Yan. Tago nir, tago.
Ano?
Baka makahiring.
Sige, kaya rin palanta, palanta. Palanta.
Asa ka naman to na? Asa ka naman to?
Asa ka naman ito ni nawala ni.
Naog man, nirado mo si Mulay. Ta.
Ato abintihan na to ta.
Ato doon ta.
Iyo maka kasi makasibat pa na siya noon.
Hmm?
Asa na siya to? Tara.
Hmm, ta.
Tara, tara, tara.
Tato ka.
Ano mo
Ay, doon naman dulo ng tao ang doon na naghukas.
Kita naman yung klaro kita mga
Ano? Ano? Ayun po naman mga idol. Kasi na ami makuha niya nga impormasyon na idol, siya isa.
Ayo. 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 May hapon dia, bay. Oh, bay. May hapon dia.
Bay.
Nami
Tana lang, tana lang.
naagi lang mi ba. Nay, nay mga tao nang agi diri bay.
Ko ko ka ka ug na bay tao
Awa, awa ni agi mga tao diri.
Wala.
Oo. Ano tana lang mi ba kay among gud mi gisbaybayan gud nga tao. Among gipangita ba? Anak sa mong kauban.
Oh.
Anak sa mong kauban ba among gipangita? Mo pa man makitaan gud ang si papa mo nang padayon ya po na mo si pangita. Nya mag libot-libot pwede si palibot bay ha? Ikaw ra isa diri bay? Ha? Ha? Ay ulitaw paday ka?
Wow, pre, siya kay Unta kay walay.
Aw. Abi na kog na kay kauban ba kay Ama ka man to?
Diha kay diha kay adto sa kudtog baryo.
Ama to ag baryo?
Oh.
Ah, sige sige bay. Tao kay dul, lakaw kay dul, atong baryo kay dul. Nya maglibot-libot sa midri bay. Oh, mag mag magtatanaw sa midri og basinog nami masugatan pang tao lain. Mga kaidol, tingnan po natin ang mga palibot sa bahay na to mga kaidol. Ah. May bahay pa isa nilo? Nil? May bahay pa isa nun sa atbang? Tingnan natin. Maabot pa sa kamera na. Yan doon, no? Hindi maabot sa kamera ko, Mer. Oh, Nil. Layo kayo. Maabot man siya pero kuan. Gamay. Di kayo maklaro siya. Layo man.
Mga ka-idol, malayo. Malayo ka-idol. Kaya dito muna tayo mga ka-idol, magmasid mga ka-idol. Dito pong bahay mga ka-idol. Umalis yung nilakaw ang tagya ka-idol. Nilakaw ang tagya mga ka-idol. Ah, matudog baryo. Tingnan natin din, maglakad tayo idol. Subukan natin tingnan dito. Baka meron pa dito. Ah! Laban lang mga ka-idol. Hanap pa rin tayo. Ah! Ano, tingnan natin. Magandang view po. Maganda pong tanawin dito mga ka-idol. Hmm? Yan mga ka-idol. Maganda pong tanawin. Magandang tanawin dito mga ka-idol. Ah! Kasi nandito po kami sa tuktok ng bun- bundok. May daan pa dito mga ka-idol. Oh. Idol. May daan po dito mga ka-idol. Oh. Yan. May daanan ng tao. Dulong dito. Huh? Dito. Pero hindi na natin yan lalapitan. Baka may tao, tao dyan. Kaya dito lang tayo. Ah. Tabi-tabi po. Daan na po ako. Ma ano po tayo sa mga kaidol, baka may nakatira sa ano yun. Tingnan natin dito mga kaidol. Yan. Maganda talaga dito mga kaidol. Ano ba? Oo. Lawak naman.
Ah, ayan mga kaidol. So sana po huwag niyo kalimutan po pag-subscribe po sa channel ko po, Caps T V. Kasi po malalayo, malayo pa yung subscriber ko. four hundred pa kapin mga kaidol. At saka yung watch hour ko po malayo pa rin, four hundred pa rin. Kaya ang kailangan po sa watch hour po mga kaidol is four thousand. At ang subscriber naman, ang kailangan ko pong makuha ko isang libo. Kaya malayo, may napay six hundred nga ako ang <coughs> kulang mga kaidol bago ako mag-monetize. Sana tulungan niyo po ako kaidol. Kaidol, tulungan niyo po ako. Huwag niyo akong kalimutan sa wala pa nag-subscribe po sa kang ano, Caps T V. I-subscribe niyo na para maabot ko po yung monetize. Sana po hindi kayo magsawa sumusuporta sa channel ko po, Caps T V, at saka sa team ko na sa team kong pinapasukan po, Team sixty-nine. Sana hindi niyo makalimutan na mag-subscribe mga kaidol ha. Huwag niyo kalimutan yung subscribe ko at saka yung mga kasamahan ko po. Sila ay ano, Bird Strikes T V, Efrain T V, Zikris Adventure, Ghost sixty-nine, at saka si Adventure zero five ka-idol, at yung Papa si ano, Elmer Adventure. Please subscribe po lahat ng mga kasama ko. Kaya ipasalamat po ako sa lahat ng tulong nyo sa amin mga kaidol. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong nyo. Kaya dito kami sa bundok ngayon kaidol, nag ano, patuloy pa rin ang paghanap namin kang sanak ni Elmer Adventure. So wala kaming nakikita dito kaidol. May tao kaming nakita kaidol at bahay may nakatira, pero wala daw dumadaan dito ng mga tao. Ewan ko lang kung nagsabi ba yun ng totoo. Sana totoo ang sinabi niya para hindi tayo malinglang. <clears throat> Nel!
Na, nakita dia. Ha? Wala. <laughs> Balik na tas pat. Ulit ta. Ha. Lagi. So mga ka-idol, hanggang dito na lang po ang aming pagbibideo kasi hapon na. Nya, bag sinog magabinan mi pag-uli mga ka-idol ba. Wala nga, muli na po mi ka-idol, diri lang tama na nga mo ang video ka-idol kay wala po mi nakita diri ka-idol.
Pang layo pang
Napoy balay among nabdan ka-idol, among gipangutana og nabay tao nangagi.
wala ba?
Wala man diri niagi mga tao diri. So wala tayong accomplishment ngayon mga ka-idol. So sa ibang araw na lang po ka-idol. Hanggang dito na lang po ang video po namin. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa channel ko po, Caps T V. Please subscribe po at pakapindot po sa button bell po para active po kayo sa mga lahat ng bagong upload ko. Kaya, kaya maraming salamat po sa inyo mga ka-idol. God bless us all.